At yun, sinabaw na nga sa kanin ng ating chicken oil. Yun, shoutout sa nagbigay nitong pakape at saka pa burger galing sa McDo. Ayan, pagluluto ko kasi sila ng special ngayon. Ayan, oh. Inasal ni Mamang Guard. Ayan. Kasi nga may pakape pa. Thank you! Ngayon nga ay mag-iihaw tayo ng chicken inasal. Para sa kabayan natin na dideliveran mamaya. Naka-schedule kasi to si kabayan na deliveran nung nakaraan pa. Ngayon ko lang siya mapapadeliveran kasi ngayon lang na available yung driver natin. Alam nyo naman si Mamang Guard, wala po tayong sariling sasakyan. Ganun pa man, ginagawa natin ang lahat para makatulong tayo sa kapwa at mapadeliveran yung mga hindi nakakalabas ng bahay. Kaya shout out sa mga nag-request nitong ulam na to. Dinamihan ko na para damay na ang buong barangay. Sa mga nagtatanong nga pala, ulit-ulit po tayo mga kabayan. Marami kasing nagme-message sa akin sa WhatsApp, bakit daw marami akong pinamimigay na pagkain. Itong mga Filipino foods na niluluto ko mga kabayan ay para ito sa mga staff namin. Para to sa staff meal. Ika nga, kami kasi ang nasusunod kung ano yung iluluto naming staff meal. At syempre kapag nagluto ako ng staff meal, kasama na yung mga nagre-request dyan na kababayan natin. Syempre binibigyan ko kayo kasi sobra-sobra po talaga yung pagkain dito. Sa mga hindi nakakaalam, hindi po kami company mga kabayan. Inuulit ko, wala po kaming company. Nasa isang lugar po kami dito sa Saudi Arabia na punong-puno ng pagkain. Ika nga, mayroon kaming sariling grocery or sariling warehouse ng Danube, parang ganun, o kaya Panda. At lahat ng kailangan namin sa pagluluto, mapa Pinoy food, Asian food, international food, at saka Saudi food, nandito na po lahat sa loob ng trabaho ko mga kabayan. At syempre, hindi kumpleto ang chicken inasal kung walang sinigang na baka o kaya kahit na anong soup. Uulitin ko mga kabayan, wala po kaming company dito sa Saudi Arabia. Nagtatrabaho po si Mamang Guard sa isang napakalaking bahay dito sa Saudi na punong-puno ng pagkain. Araw-araw, ingrande ang pagkain dito at maraming tinatapon na pagkain. At syempre, hindi matatawag na chicken inasal yung recipe natin kung walang chicken oil. Ito yung pinaka-healthy chicken oil na matitikman mo kabayan.
Sana all.
Syempre, gawa yan sa olive oil.
Marami akong ginawang ganto kabayan, kaya naglagay ako sa bote yung extra. Ipamimigay natin to sa maswerteng kabayan na padidelibera natin mamaya. Kaya sa mga nagtataka dyan, bakit namimigay ng pagkain si Mamang Guard? Sobrang dami po ng pagkain sa kitchen at araw-araw nagtatapon kami. Opo, tama kayo nang naririnig mga kabayan, yung mga buffet nila, yung ingranding handaan araw-araw. Kapag katapos nilang kumain mga kabayan, kukurutan lang nila yon sabay tapon na. At yun, ready na yung ipapadeliver natin kay kabayan. At syempre, hindi mawawala yung Mamang Guard sticker dyan at yung pangmalakasan nating chicken oil. Kaya napakaswerte ni kabayan, espesyal yung marireceive niya. At syempre, sasamahan natin yan sa damukal na pagkain.
Rhythm, love never dies. Together we dance, hand in hand. With Mamang Guard, we'll take a stand. Chilling vibes, let the music flow. In the city lights, let the kindness grow. Mamang Guard, guide us through the night. With reggae tunes, everything's alright.
Shukran!
Hi, Mamang Guard, natanggap ko na yung binigay mo pa free food. Maraming maraming salamat. Sana marami ka pang kababayan natin na matulungan dito sa Saudi ng iyong pa free food. Maraming maraming salamat. God bless you and more, more blessings. Thank you. Sige, bye.
Okay, video na na.
Sana all.
Guard. Thank you, Mamang Guard.
Yon, mission success na naman yung napadelibera nating kababayang OFW. Kaya kung ikaw ay nanonood dito kabayan, isang like, isang share naman dyan para masuportahan nyo si Mamang Guard. Malay mo, ikaw naman sa susunod yung mabigyan natin ng free food. Suportahan nyo lagi yung mabuting gawain sa kapwa. God bless!